Po si CAA Arpi Ajirul. Kami po yung nag-rescue sa barko na nasunog na tumulong sa 200 plus na katao na ito po yung bangka na gamit namin. Kasama namin po yung dalawang organic, isang officer na si Captain Marvin Jacinto at saka lima po kaming CAFGU na nag-rescue po doon sa Barangay Haji Mutamad, Balok-Balok.
Gaano ka kasaya na nakatulong ka sa bayan mo at nakarescue ng mahigit 200 na tao?
Siyempre po, masaya po ako na nakatulong ako sa 200 na tao. Saka masaya rin po ako na naging CAFGU ng Basilan.
Gaano ka kasaya na kasama mo yung Special Forces dito sa Basilan?
Sobrang masayang masaya po na kasama namin yung Special Forces dahil sa pagdadala nila sa amin. Napakabuti po ng Special Forces. Yun po.
Salamat, RP.
Salamat.